10 bagay na maaaring ibig sabihin ng mga sipa ng sanggol sa pagbubuntis. Sa ilalim ng kalagayan ng isang buntis, natural na maging sobrang curious tungkol sa iyong magiging anak. Ano kaya ang kanyang itsura? Lalaki ba ito o babae? Mga tanong na kung minsan ay maaaring sagutin sa tulong ng ultrasound. Gayunpaman, may mga oras na nais ng ina na makipag-usap sa maliit na buhay sa kanyang sinapupunan. Ngunit hindi ba't maganda kung si baby ay makakapag-respond din? Bagaman ito'y hindi posible hanggang sa oras ng panganganak, ang posible naman ay pag-unawa sa paraan ng komunikasyon ng iyong sanggol sa iyo sa pamamagitan ng mga sipa. Ang mga sipa na ito ay parang isang lihim na wika na nagpapahayag kung gaano kalayo na ang iyong narating sa pagbubuntis. At kapag nalaman mo na ang mga ibig sabihin, tiyak na magugustuhan mong makipag-usap sa iyong baby sa pamamagitan nito. Narito ang ilang mga bagay na sinasabi ng mga sipa ng iyong baby tungkol sa iyong pagbubuntis. Number 1, kalusugan ni baby. Hindi mo ba naririnig ang lumang kasabihan na buhay at malakas? Yan ang eksaktong ibig sabihin ng mga sipa ng iyong sanggol. Kung ang iyong sanggol ay aktibong nagki-kick na parang isang soccer player, simpleng ibig sabihin nito na ang iyong sanggol ay lumalaki at aktibo, na siyang tanda ng magandang kalusugan. Number 2, ang lasa ng iyong pagkain. Gaano kadalas mo nang na-experience ang isang malupit na sipa mula sa iyong sanggol tuwing kumakain ka ng maanghang na pagkain? Ito ay dahil sa karamihan ng mga sanggol ay karaniwang ayaw sa maanghang na pagkain. Ngunit kung kumain ka ng pagkain at biglang nagiging masigla ang iyong sanggol sa pagsipa, malamang na ang pagkain na iyong kinakain ay napakasarap para sa kanya. Gusto lang ng iyong sanggol ng mas marami nito. Number 3, ang laki ng iyong sanggol. Bago pa nagsimulang mag-kick ang iyong sanggol, siya ay isang naka-curled up na bundle lamang. Ngunit simula ngayon, ito ay nagpapahiwatig na ang iyong baby ay magsisimulang lumaki at susukatin mula ulo hanggang paa. Number 4, your baby is listening to you. Sa ika-18 weeks ng pagbubuntis, nagsisimulang ma-develop ang pandinig ni baby. Kung ikaw ay nakikipag-usap sa iyong baby sa mga panahong ito at siya ay sumusubok na sumagot sa pamamagitan ng mga sipa, ibig sabihin naririnig ka niya. Number 5, pagsisimula ng ikalawang trimester. Ang iyong baby ay dapat nagsisimulang sumipa sa pagitan ng ika-16 hanggang ika-25 weeks. Ang mga sipa na ito sa totoo lang ay may pakiramdam na parang kiliti.
Ang mga parang kiliti na ito ay nagpapahiwatig ng pagsisimula ng iyong ikalawang trimester. Number 6, panganib sa sanggol. Karaniwang inirerekomenda ng mga doktor na magbilang ang mga ina ng mga sipa ng kanilang sanggol sa sinapupunan. Gayunpaman, kung biglang bumaba ng malaki ang bilang ng mga sipa, ito ay paraan ng sanggol na nagpapahiwatig sa ina na may hindi magandang nangyayari. Oras na upang makipag-usap sa iyong doktor agad-agad. Number 7, ang ikatlong trimester. Samantalang ang mga tibok ng iyong baby ay regular ngunit parang flutters noong ikalawang trimester, mas intense ang mga ito sa ikatlong trimester. Ito ang panahon kung saan maaaring maramdaman ng iyong asawa at mga kamag-anak ang mga galaw ng iyong baby sa pamamagitan ng paglalagay ng kanilang kamay sa iyong tiyan. Number 8, si baby ay nakakakita na. Si baby ay nakakakita kapag inilagay mo ang flashlight sa iyong tiyan. Gumagalaw at sumasayaw ang iyong sanggol. Sa ika-33 weeks, magbabago ang laki ng mga pupil ng iyong sanggol bilang tugon sa liwanag. Ibig sabihin, nakakakita na ang iyong sanggol ng ilaw. Number 9, gising na sanggol. Sa ika-25 weeks, maaaring natutunan na ni baby ang pagtulog at mas nagtutuon ng oras sa REM, or Rapid Eye Movement Sleep. Sa panahong ito, syempre hindi magki-kick ang iyong sanggol. At kapag siya ay nagki-kick, ito ay tanda na nagising na ang iyong baby. Number 10, hindi laging kick. Oo, hindi lahat ng galaw ay sipa. Kung nararamdaman mo ang mga mabagal at may ritmo ng pagsipa na tumatagal ng higit sa 30 seconds, malamang na ang iyong sanggol ay nagkakaroon ng sinok. Gayun din, kapag ang mga sanggol ay maliit pa at may sapat na espasyo sa loob ng amniotic sac, maaari silang mag-rotate o mag-somersault. Ngayong alam mo na ang iba't ibang kahulugan ng mga sipa ng iyong baby, sigurado kaming mas magiging kakaiba at interesting para sa iyo ang magtala ng mga ito. Kaya't i-enjoy ang pakikipag-communicate sa iyong baby sa paraang ito habang patuloy na binibilang ang kanyang mga sipa.